Okay, mga kabiyahero, ito po ang Candaba Viaduct o tulay po na nag-uugnay po sa lalawigan po ng Bulacan at ng Pampanga. So, kadalasan po sa mga Pilipino, kapag tinanong kung alin po yung pinakamahabang tulay, ang palagi pong nasa isip natin ay ang San Juanico Bridge, mga kabiyahero. Pero gaano po ba kahaba ang tulay ng San Juanico? Alamin po natin. Tulay ng San Juanico. Ang tulay ng San Juanico ay ang tulay na pinagdudugtong ang mga pulo ng Leyte at Samar sa ibabaw ng kipot ng San Juanico. Bahagi ito ng Pan-Philippine Highway at may kabuuang haba na 2,200 metro. So ibig sabihin, ito po ay may sukat na 2.2 kilometers ayon po dito sa tala na atin pong nabasa. Kung ang tulay po ng San Juanico ay may sukat na 2.2 kilometers, eh gaano naman po kaya kahaba itong Candaba Viaduct, mga kabiyahero? So alamin po natin. How long is the Candaba Viaduct? So ang sagot, 5,000 meters o katumbas po ng 5 kilometro. The NLEX Candaba Third Viaduct is a 5 kilometer long viaduct built between the two existing bridges connecting the towns of Pulilan, Bulacan, and Apalit, Pampanga. So yan po yung ating mababasa sa tala po nung record nung kung gaano kahaba itong mga tulay po na ating pinag-uusapan.
Paano po maikukonsidera na pinakamahabang tulay ang Candaba kung ang tawag naman po dito ay viaduct? Hindi po ba't ang viaduct ay iba po sa tulay? So magandang tanong po yan, mga kabiyahero. Kaya't inalam po natin kung yung bang viaduct at yung tulay ay iisa lang po ang ibig sabihin. Dahil kung yung viaduct po ay iba ang meaning kaysa sa bridge, ay lilitaw nga po na hindi ho ito ang pinakamahabang tulay. So alamin po natin. Viaducts, viaduct versus bridge. A frequent point of confusion, viaducts. What are they and how are they different from bridges? All viaducts are bridges, and yet not all bridges are viaducts. The difference lies in their primary use, position, and construction. So maliwanag po, walang dapat pagtalunan. Lahat daw po ng viaduct ay tinatawag ding tulay. Ang kaibahan nga lamang po, hindi po lahat ng tulay ay pwedeng i-considered as viaduct, mga kabiyahero. Ito po ay nakadepende doon po sa lokasyon at posisyon dahil ang tulay po, ang ibig daw pong sabihin, ito po ay may ilog sa ilalim. So ito naman pong viaduct, kadalasan ay mga malalalim lang na bahagi na instead na tambakan ay nilagyan po ng tulay. So maliwanag po. Sana makaragdag po ito sa ating kaalaman, mga kabiyahero. Salamat!